Ay sixty ngayon, ano to? sixty ano po yung pa-order natin. Kumbaga pag natapos na po yan, ah, kumbaga hindi yung buong araw ay yun lang yung aming tinrabaho. Kami po ay maghiwa-hiwalay na. Meron nang pupunta sa palaya, dalawa sa palaya. Ano. Merong dalawa dito sa Ampalaya. Oh, yan. Ayun po, ngayon po ay medyo marami-rami po ang ating pa-order na kangkong. Oh, ari po ay pa-take two na ng ating pa-order na kangkong. Yan. Ari po nung mga nakaraan yung nakuhaan, ngayon po na may narito na tayo. Tapos ito pa yung mga susunod ay haharvest. Oh. Ayan po yung kasama natin. May lastik ka pa ba? Ito? Yes, ito. Sa panahon po ngayon, unti-unti po nating inaaral yung sa palawak. Oh. Gawa po ng ano eh. Kumbaga, nag-uumpisa tayo sa pa, sa maliit po. Di po ba nung nakaraan ay sampu-sampu. Nagpatak siya sa ah, una ay lima-lima. Pumatak siya sa sampu-sampu. Nag-kinse, nag-bente. Ngayon po ay ano na, kumakaya na ng singkwenta mahigit. Oh, ibig sabihin, nag-improve po. Hindi po naman sinabi natin na yun na talaga yung para sa atin. At gawa ho ng baka dumating na yung time na kagaya ngayon, nag fifty fifty na yung ating order, nag singkwenta singkwenta, oh. Aba, ay baka biglang bumago ang isip ng akin, ay biglang pagsunod pala, lima-lima na lang ulit yung order. Oh, kumbaga di hanggat kaya natin, bibigay natin. Oh. Minsan ho ay ganun ay, kumbaga hindi natin inaasahan, bumagsak yung demand. O ay di wala. Wala, walo-walo na, hindi wala-wala. Sana po naman ay maano natin, maisabay natin yung ating.
Gawa po na itong ating pagkakangkong, meron din po itong kumpit, oh, kumpetensya. Oo. Ngayon po naman, kumbaga aming iniipon muna yung pa-order. Kumbaga tinatapos po muna namin yung pa-order. Tapos kami po, one, two, three. Kami po yung apat dito. Kami po yung maghiwa-hiwalay na sa ibang gawa mamaya pag natapos na po yung pa-order. Kaya ho kung mapapansin ninyo, kumbaga papatak ay sixty ngayon, ano to? sixty ano po yung pa-order natin. Kumbaga pag natapos na po yan, ah, kumbaga hindi yung buong araw ay yun lang yung aming tinrabaho. Kami po ay maghiwa-hiwalay na. Meron nang pupunta sa palaya, dalawa sa palaya. Ano. Merong dalawa dito sa Ampalaya. Oh, yan. Kaya po yan yung magiging ano na. Ikot nung maghapon po natin, tinatapos lang po namin yung pa-order para po hindi kami magipit. Oh. Maganda po pala tsaka medyo madalang ano.
Oo.
Pag napalimit po para aliliit din ano.
Ano?
Pinong-pino. Ari utoy, hindi na muna ano, hindi na rin kang ano.
Ay, nakuha ko na nga kanina.
Hindi, aring hindi pwede rin pagpalingki dahil iba't iba din yung dalahan pala. Dito. Tatlo. Oo.
Anim. Anim na.
Ilan pa ang kulang?
Four. Fifty. Anim, apat.
Oo.
Up. Tigil na kayo. Dami ng kutyong.
singkwenta. Ay tama, mamay pang sa talaang.
Ito po ay eighty lahat. May nailusot na po kaming dalawa. Naipaktura na po namin at mas maaga ho ang order nun eh. Kaya ho hindi na ipakita dito sa ating video po. Ilan? Utoy, dala dala dala. Para mapunuan yun. Ilan pa utoy? Sakto na ba? Isa pa? Sakto na? Oo, wala. Ano yung kakasya na po ba sa isang tali? Kulang pa. Na. Ara na po ang nakuhaan, no? Yan. Sibol na uli aring bunga daw. Baka po aray naka dalawang daan ng tali. Oh. Dalawang one sixty. Ah, dalawang eighty, no?
one sixty.
one sixty. Tapos ay yung hindi pa napasama.
Plus forty.
Plus forty. Ayos na, diretso na pala yan.
two hundred.
two hundred. two hundred tali na po. Mukhang abot nga dun sa kalkula. Diretso karga na.
Oo.
Kay Galadgad. Para maipit yung puno. Maganda po, timing yung panahon ng pag-harvest at ibig ko sabihin ay kulimlim ba? Oo. Yari na.
Yan, Chong, magdala ka pang ulam. one, two, three, four, five, six. Hati. Mahigit hati. Ari pa po yung i-harvest, oh. Kaya po ba, Chong, hinataka na yung pasubrang dalawa? O isang dala na? Ay, hala. Diretso na dun sa tricycle. Ayos po. Ayos at maganda ang demand. Oh. Basta po, kumbaga hindi pa rin tayo kampante dun sa pag ano natin, gawa ho ng ang yan pong ating ano, may kumpit po yan. O kumbaga may nadating na kompetensya. At gawa ho ng minsan, dini po sa amin ay may mga backyard ba, backyard. Tapos ay hindi nila maubos na pangkonsumo ay dinadala sa palengke. Ngayon, pag kinuha ng ibang umorder, yung magbibigay na mas mura yun eh, kasi ang puhunan nila, backyard nga lang po, kumbaga backyard ba yung kanilang pinagkuhaan? O ay di bababa yung order sa atin. Oh. Kaya ho, ayos pa rin po naman, kumbaga yun po yung magiging kakaharapin pa natin din sa ating pagkakangkong. Oh. Yan. Pagka dumating yung time na yun, eh, ta- eh, yung, yun po ang hindi natin kayang pigilan. Oh. Siyempre, tayo po naman lahat ay gusto nating kumita, gusto nating lahat mairaos yung ating pinagdadaanan o mga kagastusan. Ay di yun po. Kaya po tayo tuloy pa rin din sa ating ano. Ganda oh, libre dilig pa. Yan na po yung ating kangkong oh. Yan ang ulam po. Pabor naman yung iba po nating kangkong oh. Patuloy po ang pagsibol niya kahit medyo naulan. Wala ho tayong aalalahanin na yung bulaklak pag maulan, kumbaga matutuyot, ah, malalaglag. Sa kangkong po. Kumbaga medyo hindi ko naman sinabi one hundred percent na panalo, kumbaga may laban, may laban, no. Yan, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Ingat po lahat. Happy happy lang po.